May dala pa yan? Kaya ka rin. Tama na?
Wala. Kumain kayo. Dito, kumain kayo. Mainit lang, no?
Tumawag pala ng back up si Kasipag eh.
So, kabady, start na tayong bumubod na. So, kabady, start na tayong bumubod.
Manganta na.
Mangantani!
Tama. Malamig dito. Ay. Malamig din eh.
Pale.
Yeah.
Ali. Kaya yung malakas.
Diyan ka, dulo.
Din.
Ay, nakansi.
Kaya tayo special guest ulit. Mainit.
Chickens.
Na?
Okay, ito namin.
Ito yung be.
Dali ko. Eh. Ito yung dito. Sandok.
Ha?
Oo. Oh, display dito.
Hey, init.
Ah.
Anong talbos yan?
Video big.
Wait, tabi tabi.
Yung. Ah, tapos parang Carlo.
Wala rin.
Ito. Ikaw, be. Tatayo na lang ako, be.
Uy, wala.
Ha?
Hindi na.
Dito. Diyan ka, diyan ka.
Hindi, tatayo na lang. Pero. Hindi, nakano naman ako.
Hindi.
Tutulo pa ako sa kanya rin.
Okay, luan. Lahat ng tumulo.
Pwede naman ako tumayo eh.
Tatay,
Untog.
Saan nga may masarap? Doon tayo dumadayo. Dito tayo ngayon sa Lucky Farm ni Macki Moto.
Ano ba?
Ito yung ano.
Oh, eh, walang ko be.
<laughs> Nangagaw.
Nangunguha.
Mga ko be. Naman eh. <laughs> Nangunguha ng kuna ito ah.
Stop na.
Ano? Ah. Eh, sa puli. Pero malat na. Kami agugan natin magtabang ni.
Ang mga sutsong nag-aasin pa. Kala ko maalat.
Tabang.
Tabang.
Bang
Okay.
Lublo lang mga lubay.
Naalatan nga ako eh. Dinagdagan ko pa tubig.
Lagyan ng dagom.
Eri, ano pre? Pico.
Ha? Himor.
Nagkahayaan pa kayo sa upuan ha?
Upo na ako ay nabi.
Oo.
Nagpapatubig ka pa naman.
Eh.
Mangan.
One.
Mangantana.
Okay. Sige. Baso.
Tamis kagad na tibet no.
Hindi na ganun kapatan yan.
Ba't wala akong nakitang kamote? Pala.
Tamis mo.
Naglako yung kamote.
Gusaw.
Hindi. Ito pa, kanin. Hindi ka mainita, nagdoble-doble ka.
Ayan.
Eto. Eto.
Ang sabaw, dulas ng sabaw na ba?
Ano sabi ng isda nung nabibilad siya?
Lalangin na ako, nagdaing ako.
I'm dying nga na kasi.
Meron talagang Barcelona si Kain eh. Yan din yung Barcelona eh.
Sila Leni.
Tutudingan dyan mamaya kaya ako Hindi ko makapunta Ha?
Kasamahan ko ah. Nahanap ako.
Bukas.
Lalaro kayo na. Nahanap ka eh.
Yung letting. Yung mamaya patubig.
Lilitin ko.
Aba!
Sarap no?
Sarap na eh. <laughs>
Ano pa hinintay sila <laughs> marinig yan eh.
Ha?
Mga tropa mo.
Ang kanin. Ha? Andiyan yung tropa mo, si Pago.
<clears throat> Sundo ka na. May dala pa yan. Kaya ka rin. Tama na? Wala.
Kumain kayo. Dito, kumain kayo.
Sarap.
Mainit lang, no?
Sumama pala ng back up si Kasipag eh. Bumaling ka kung ano no, RC no.
Hindi.
Dami natin tatansiyan doon. Tulong tayo.
Ano kayo?
Hey!
May, ayan.
Na?
Hey!
May,
Sunduin mo. Para kumain sila.
ano?
Lusad din mo. Bulong. <laughs> Mainit eh. Dali mo ng baso mo dun. Pwede ka na tawid-tawid.
Ano pangalan ng kasama?
Charlie.
Charlie.
Charlie!
Marami na po, marami na napitas.
Yeah. Wala na.
Kumain ka muna dito. Ikaw dito, Pogi.
Kasi ano, King.
Yeah, mabuhay daw.
Sino isa? Ha?
King. King Kong.
Ha? Eh, kuha na lang.
Si ano na lang.
Tapos tubig.
Charlie.
Datara din nila.
Le, dito. Kumain ka.
Masarap pala kasama talaga pag masipag.
Pitas na.
Kaya pala kaya.
Hindi po.
May ka di.
Nakain lang po eh.
Ha?
Nagkakain lang po galing school.
Ay ulit, maraming kanin. Ang kanin, no?
Nakain ko lang po galing school eh.
Hmm? Dahil ulam.
Manalo eh. Yo. Kakain ko lang. May bibitas si Papa? Wala na.
Ikaw, kain ka.
Makalaw. Kakain ko lang po.
Eh, maingat.
Makalawa, ano kayo?
Tama sa king. Tama sa. Hindi. Hindi.
May ipo oh.
Eh, ipo-ipo kalaki oh.
Ha?
Yun oh.
Ulit lang. Kunin ito. Ha?
Ayoko. Kumain ka na, Lele.
Yeah.
Ayoko.
Ay, parang dito pa.
Kasi nagkasama mo lang yung kumadulo eh. Pumunta. Bulog di aso niya. Isa niya. Ang bulog.
Kain.
Wala lalo na pitas na kalamansi.
Bantay. Bantay.
Mainit ba?
Pa, kumukulo na.
Macki Moto. Puro may pangalan mo yung lagi sa mo.
Ay, kita rin.
<laughs>
Tutudling na tayo sa sitaw mga kabady. Natin ang tractor doon.
Wala na. Ano tayo dito? Bata, ano yung labi niya?
Galing, bagay.
Ano natin?
Full botwa. <laughs> Ayan na mga kabady, umpisa na nating tudlingan yung aming sitaw ni Pare Carlo. Si Pare Carlo mga kabady. Totoo ba yung mapamunga yung sitaw pagka baluktot yung tudling?
Hindi masasabihin na sitaw yung baluktot yung tudling. Importante mo marami.
Oo. Pero kailangan ng tubig, no?
Tubig, ha?
<laughs> Mabilis matuyo. Pero ano pa mga kabady, malailanas pa. Alanganin basa. Alanganin lang basa. Bale, pag nayaring itanim, pwede nang matubigan. Ang tumubo yun daw.
Sana, hindi ko lang. Hindi mo malapit sa tubig na to.
Hindi. So nakakasampung tudling na kami ni Kaka mga kabady. At kinuha na ni cameraman yung ating buto. Yung 1 kilo kasi nasa bahay. Ito yung 2 kilo. Ito mga kabady. Kunyari tayo magtanim ng sitaw, tsaka natin ibababad yung buto ng upo. Ito, meron tayong 2 kilo. Si Kundor. Umpisa na tayong tumanim maya maya. Bubutas na si paring Carlo. Si Kaka ang tigatudling. Ay kaming dalawa pala.
Kaya na pampanahan.
So mga kabady, start na tayong bumubod ng sitaw. Nakamatay isang baboy. Palubog na si Haring Araw. Konti na lang mga kabady, yung 1 kilo. Pang dalawang tudling na lang. Yari na tayo nito niyan. <laughs> Bagay, sa kabila, puro pagleleting lang naman ang gagawin dun eh.
Nakaganda yung letting na yun. Dito magtatayo tayo ng panibagong ano, mga buho tsaka kawayan mga kabady. Susubukan natin dito kung kikita tayo dito mga kabady. Compare natin sa ano, mais. Malaki-laki pa yung tatamnan natin ng upo. So pag nangyari natin itanim yung 3 kilo sitaw, patutubigan, pwede na tayo magbabad at ma-estimate na natin kung ilang latang upo yung ating ibababad para maitanim. Pagkaya rin tanim na nito mga kabady, obligadong patubigan. Alanganin yung basa ng lupa eh, hindi tutubo to. Buti na lang malapit-lapit yung kuhanan natin. Yung fish pan dito hindi naman natutuyo eh. Pagkasadsad natin dito, papakain muna tayong baboy. Wala mga kabady, pagka talaga tanghali hindi tayo nakapagtrabaho. Alas 3:30 na kaming nagtrabaho start kanina. Sobra. Parang hindi ko alam kung pugon, kung ano yun. <laughs> Sobra init. Ito mga kabady, nagtatabon tayo ng sitaw. Update pala doon sa okra, tapos na natin itanim yung 3 kilo. Yun, medyo maganda-ganda pa yung basa nun. Nung umpisa nating tinamnan. So petsa 17 ang tanim ng ating okra. 18 naman. 17, 18 naman yung ating sitaw. Eh bukas kasi mga kabady wala tayo. Gawa ng may meeting tayo kay YouTube. Luluwas tayo bukas. Luwas tayo bukas. Tapos pagbalik natin, yan, pwede na tayo magbabad ng upo. Para sabay-sabay na.
Pag sinwerte tayo mga kabady, magana tayo. Papaya farming. Subukan natin ng papaya. Kahit mga siguro mga tingnan natin kung ilan. <laughs> Yun yung ating next plan. Papaya. Binigyan tayo ng idea ni Kuya Gogot eh. Subukan natin. Try natin, diba? Para maiba-iba rin na konti. Pero yung gulay, hindi natin bibitawan mga kabady. Tuloy-tuloy tayo dyan. Yan mga kabady, paubos na. Ito na lang. Time check muna tayo. 6:25. Ating oras mga kabady. Nakapagpakain na rin naman tayo ng baboy.